Magandang umaga sa inyo mga kabrosis. At dito ulit tayo sa gagawin natin bangka. Natapos na natin yung release. Napakita ko sa inyo. Ayan, bali yung release ay natapos na natin. Ngayon, gagawin natin yung sinturon. Ito, ayan, mahabang kahoy na yan. Ayan, kakapit natin dito. Ayan dyan. Pinaka pamakuan ng plywood. Ayan. Ayan, bali na ikabit na namin yung release, ay yung sinturon. Kabila na, may sinturon na yan. Yan yung magsisilbing tibay ng plywood, ng parka. Ayan. Yung ibabaw niyan. Ayan. Yan yung magiging tsura ng bangka niya. Ayan, ganyan. Tapos bali may re-remedyohan pa tayo dito. Ito. Ah, kita niyo naman yan, oh. Ah, bulok na rin, oh. Ah, ayan. Tatabasin natin dito yan. Tabasin natin yan. Tres ang lapad siguro. Para kasi wala na pagpapakuha ng plywood, oh. Hmm. Auga. Bali, pakita ko lang ulit sa inyo mamaya yung ating uh, mareremedyohan dyan. Ayan mga kabrosis, at napakatindi ng init ngayon. Sobrang init. Ngayon yung mga uh, naremedyohan natin, ito pakita ko sa inyo. Ayan yung kaninang putol, yan, dinuktungan na natin. Ayan, kabilaan. Ayan, nakasalpak na rin siya dito. Tapos ito yung kaninang uka na pinakita ko sa inyo rin. Ayan, ayan na lalagyan na natin siya ng panibagong kahoy para may pamakuan yung plywood. Kasi bulok talaga eh. At ito yung sinturon na binabanggit namin sa inyo. Ayan. Ayan, sinturon. Ayan. Yan yung suporta rin sa parka. Ayan, hanggang dito lang yung ginawa namin. Kasi kulang yung kahoy. Ayan. Ayan, bali mga kabrosis, at siguro hanggang dito lang muna. At susukatan namin yan ng plywood. Itong yung parka niya. Ayan. Pinakadingding. Sukatan na namin yan at pakita lang namin sa inyo kung uh, nasukatan na. At hanggang dito lang yung video namin. Paalam na. Ka Joni T V. Bye bye.